So kung nakita nyo, mga idol, yan po ang harvest ko ngayon. Yan si Mama. So yan po nga, naging proud si Junz TV na maging ka-farmers. Mahirap man or hindi. <laughs> So kung nakikita nyo, mga idol, ay medyo quality pa naman yung mga resulta sa mga tinanim natin kahit may bagyo palagi ngayon, mga idol. Ito po ang update ngayon sa talong natin. Yan po ang resulta. Sabado ngayon, yun po ang naging harvest ko ngayon. So kung nakita nyo, yan po, di ba? Quality naman. So yan.
Guba man nga.
Kung napapansin nyo, mga idol, ay okay okay naman. So sa mga gustong bumili pala kay Junz TV ng talong or og sa Bisaya, idol, mukumpra. Ang harvest namin dito, mga idol, Miyerkules at Sabado. So yan po ang harvesting namin ito, idol, tuwing Miyerkules at saka Sabado. Sa isang linggo, idol, dalawa kami mag-harvest, dalawang beses kami mag-harvest, mga idol. So kung nakikita nyo, palagi nang dumadami yung laman ay yung talong na maging harvest every Miyerkules at saka every Sabado. <laughs> So yun po. Shout out po sa mga gusto mag PM sa akin na gustong bumili. Kung ilan ang i-order nyo hanggang maabot sa ano natin, kasi po padandaan na to na dumadami yung bunga sa talong ko na inalagaan, mga idol. So yan. Ano ba naman na ba to?
Butangan mako na ka kuan diha na.
Yan po si mother.
Sandok-sandok mabuo.
Okay naman. Kahit na paano, mga idol.
Butang
<laughs> Siguro mga idol, mga October, November, marami na itong bunga na pwede natin ma-harvest.
Tuloy.
Sa ngayon, konti-konti lang muna. At sa mga gustong bumili, pwede kayo mag-PM dito sa video na to. Yung gustong mag bilihan ng marami. <laughs> Sa ngayon, dandahan lang. Kahit mahirap. Lalo na ngayon, idol, palagi lang talagang bumabagyo, idol. Ito, basa talaga yung lupa at saka yun yung mga talong medyo maipit talaga, mga idol. Pero huwag tayong sumusuko, tuloy-tuloy pa rin, mga idol. So kung nakita nyo, mga idol, oh, yan po ang update natin ngayon. Araw ng Sabado.
Daghan.
So kung napansin nyo, mga idol, nung Vernis, naglinis na tayo doon.
Ay, sa
At ito na po ang resulta sa ating mga nalinisan, mga idol.
Bawasan na siya og 2 kilo.
Diba?
15 kilo.
Tandahan lang pag may time.
Ugma ko ugma pa ko na matalos-talos.